Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, na mga sa katawan ng Santi Francis.
Laging masakit ang likod, masakit ang kamay, masakit ang paa.
Kailan pa nagsimula?
Tagal na po.
Galing ka na ng doktor?
Opo.
Anong findings?
Wala naman daw.
Wala naman. Galing ka na sa nagtatawas?
Hindi pa po.
Hindi pa. Kumbaga sa akin pa lang. Sige, alisin natin. Palipadangin pa yan na. Tsaka dalawang duwende. Upo kayo. Sa ano natin?
Diyan lang. Ayun.
Ma'am, kung hindi mo kaya, sabihin mo lang ha. Basta alisin ko yung nilagay sa'yo, no? Kakilala mo lang, no? Kakilala mo lang. Pa dito. Pa. Diretso. Ito, sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka.
Pa?
Pero wala akong makita, no? Ulitin ko, ito, sakit doktor to.
Opo.
Ito naman, yung duwending itim. Ito naman yung palipadangin, kulam, barang. No? Ito, wala akong makita sa inyo rito. Pero dito may nakikita ko dalawang duwending itim. Dito naman, palipadangin, kilala mo lang babae. No? O, ito pa ha, pipigain ko to. Pikit. Wala. Didinan ko po ha. Oh. Wala. O, ito naman po yung duwending itim, dalawa nakikita ko. Pikit lang po.
Ah! Aray ko! Aray ko!
Ayun po. Ito, ulitin ko, sakit doktor po ito ha. O, tinan mo. Dalawang daliri lang ang gagamitin ko. Pikit po. O. Pipigain ko ha. Ha? Oh. Wala. Hindi umiinit, hindi sumasakit. Pero dito, ulitin ko, dalawang daliri lang gagamitin ko. Ayan po, hindi ko pa masyado na ano yan. Pero bakit dito, pinipiga ko na, hindi sumasakit. Ito naman po yung palipadangin na kilala mo lang minsan, kausap mo.
Ah!
Papalitan natin ng bond paper lang. Kasi pwede mo sabihin sa akin dito, apo, matigas to eh. O, palitan natin papel lang ha. Ito po. O ma'am, tinan mo ha. Kaysa dito, ulitin ko, matigas. O dito tayo, start tayo sa bond paper lang, no. Bibilutin ko lang po yan ha.
Ayan po. Wala akong nilagay sa loob para masaktan ka. Yuyupiin ko ha. O, lambot. Lambot oh. Ang lambot na. Sakit doktor. Final na po tayo. Uulitin ko, wala akong makita sa iyong doktor na sakit. Wala na. Ayan oh. Papel na po yan oh. Ang lambot na. Ang lambot oh. Pikit. Wala. Hindi umiinit, hindi sumasakit. Pipigain ko ngayon sa bond paper lang to. Oh. Wala. Wala talaga. Alam mo, pinipiga ko. Ha?
Meron pong konti lang.
Konti lang. Normal lang po yon. Pero yung aray, sobrang lang sa aray, may sakit doktor. Ibig sabihin, wala ka talagang sakit doktor, no? Ito po yung duwending itim. Pikit.
Aray ko!
Ayan lang po.
Ah!
Ayan lang. Ayan lang, oh. Oh, oh.
Ah! Aray ko!
Okay, sandal lang, sandal. Ito naman ang palipadangin.
Ah! Aray ko! Ah!
Kaya mo, hindi.
Aray ko! Aray ko!
Po, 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 pumayos. Pwede mag-alalay dito, isa. Palipadangin po ito eh. Opo. Papel na po ito, sir, oh. Sir, tingnan nyo. Ayun lang po, papel po yan, oh. Ang lambot. Oh, ito, sakit doktor. Tingnan nyo, sir, ha. Tingnan nyo maigi, ha. Oh. Pisil ko lang, ha. Oh. Wala. Pero pipigain ko po. <coughs> Tingnan yung piga ko. Wala, oh. Pero bakit dito, ganyan lang ang ano ko sa kanya, oh.
Ah! Ah!
Ito ang palipadangin, kulam, barang.
Aray ko!
Tato, rarepo, teneta, perarautas, kung sino gumagambala sa babaeng ito, San Imperatriz.
Ah! Aray ko!
Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos at Diyos na nakatutan sa impyerno.
Aray ko!
Baklas, dalawang kamay, dalawang kamay. Sige, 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 sige. Baklas, baklas. Sige pa, sige pa, sige pa. Baklas. Baklas. Sige, sige. Baklas, baklas.
Aray ko!
Sige pa. Sige pa. Tanggal, tanggal, tanggal. Sige pa.
Aray ko! Aray ko!
Sige pa.
Sakit po!
Sige pa. Sige pa.
Aray ko!
Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Kunti pa. Puh! Kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti pa.
Aray ko!
Sige pa, sige pa.
Aray ko po!
Kunti na lang.
Sakit.
Sige pa.
Aray ko!
Kunti pa.
Aray ko! Aray ko po! Sakit!
Kunti na lang.
Aray
Sige pa, sige pa. Kunti pa, kunti na lang, kunti na lang.
Masakit.
Kunti pa. Kunti pa. Sige pa. Isa pa, isa pa. Sige, baklas. Baklas pa, baklas pa. Sige pa. Sige pa. Rexum. Puh! Sige pa. Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingi ako ng basbas sa iyo na ibalik ko ang nilagay sa babaeng ito. San de Patris, Sakmek. Ate, inom ka muna. Pag ako muna magpapatapik, ha? Sige, inom ka muna. Tapos tatry ulit natin. Isa pa.
Ubusin ko po ito.
Mm.
Pwede pong malaman kung saan galing ang palipad hangin na yun?
Kilala niya lang po, ma'am, sir eh. Kaya lang hindi makakaano sa kanya, nahirapan siya. Sige pa po. Ang ginawa ko na lang, oh, ibinalik ko na lang doon sa tao. Kaya lang may sasabihin na lang mamaya. Paa, pa, pa. O, tinan mo ha. O. Ito, tinan mo maigi ha. Mm. O, yupin ko. Lambot, o yupin mo.
Opo.
O, lambot, ha? Sakit doktor? O. Pikit. Ah. Wala. Duwending itim kanina yung dalawa. Mm. <clears throat> Ah. Madam?
Po.
Wala?
Wala.
Oh. Mm. Wala. Pero kanina, masakit.
Masakit.
Ito yung palipadangin. Oh, dalawang daliri. Madam?
Po.
Wala.
Wala po.
Oh, didinan ko ha. <clears throat> Oh. Wala na. Kanina, masakit.
Masakit po.
Din pantodo to ha. <clears throat> Wala na. Kanina, oh, meron na. Shout out sa lahat. Nandito ako sa Zambales kung saan nagagamot. Patungo kami ng Pangasinan. Yun nga, maraming salamat kay Robin Capistrano, kay nag-birthday yung kanyang anak at saka kanyang asawa. Shout out din kay Brother Rap. Sa dalawang manggagamot ng Brunei, shout out kay Marwin at saka Brother Ken. Magandang umaga. Alam niyo.
Pangalan mo?
Marites.
Martes. Wala na sa'yo maano, di ba?
Opo.
Tingnan mo, ulitin ko lang ha. <clears throat> Ah, pa. Kinukuha siya ng kapre eh. Ito po ha, oh. Tingnan nyo muna. Sample lang to. Sa doktor, sa'yo to ha, sa'yo. Oh. Wala. Engkanto. Oh. Oh. Wala.
Wala.
Kulam, barang palipadangin. Oh. Wala. Hawakan mo yung paa niya. Paa lang paa. Oh, dito po tayo sa sakit doktor. Pikit po, pikit. Oh. Oh. Wala. Oh, ito po yung kapre. Huwag mong bibitawan ha. Sige. Ayan po yung kapre. Kapre po maano sa kanya. Ayan oh. Hindi ko pa inaano po yan. Ayan lang. Oh.
Ay,
Bakit dito? Doktor. Wala. O, bitawan mo siya. Bitawan mo siya. Ah. Madam?
Po.
Wala.
Wala po. Wala po.
Wala. Hawakan mo siya. Hawakan mo, hawakan mo. <clears throat>
Aray ko!
Kapre po yan. Oh. Kanina ko po nakikita.
Aray!
Patay na natin. Sandali. Panginoong Jesus, aking amang dakila, humingaw na basbasay na patayin ko ang kapre na gumagambala kay Madam Sandy Patrice Ahmed. At o, tingnan niyo po. Huwag mong bibitawan, huwag mong bibitawan. Pikit. Ah. Ah. Wala na po. Tingnan niyo yung diin ko. Kapre po yan. Pagpasok ko pa lang, nakita ko na eh.
Kapre po. Saan po yung
Nagustuhan mo siya. Gusto siyang kunin. Ngayon, gustong pagkapatay niya, yung kaluluwa niya kukunin ng kapre. Dadalhin nun sa kaharian. Kasi ang lamang lupa natin, eh, katawan lupa natin, hindi mo madadala nila pinaka-spiritual. Ah, yun o, isang kapre ang mano kay ate. Sa kapatid niyo? Ayun o, matagal na rin po may sakit.
Panganay po namin, Ate Chanel.
At yun nga, ginawa natin ng paraan. Maraming salamat.
Ito din man yun.
Hampas po ito ng ano, duwende.
Kasi nagsuot.
Hampas ng duwende po ito.
Madalas po kasi ito sunog din.
Hindi ka ba nag, ano, tabi-tabi o ano?
Ganito na lang, kuha ka ng yung banal na to, ipunas mo rito, no?
Opo.
Punas mong ganon. Tapos, umano na rin na ano, sa lubigan, magano ka na rin ng 7 dahon. Tapos, pakuluan mo. Ha? Yung isa, inumin yung isa panligo.
Opo.
Para maano na yan. Na, tatlo kasi na ano mo, tatlong duwende. Hindi naman natin sila nakikita. Kaya lang, siyempre, yung mga yan, ewan ko ba bakit bumibira ng tao, no? Okay.
Madalas po kasi ako nagsusunog doon.
Kahapon lang yan.
Opo.
Bigyan mo na ng anib to.
Apo Chalyn, tanong.
Salamat.
Ay, sige.